Maayong buntag kaninyong tanan. Kini nga selebrasyon ni Kao Tres, no? Sa ato ang, uh, to ang araw na kagitinga. Palakpakan na ang veterans. Hmm. Palakpakan po na to ang armadong fuerza sa panabo, no? Police, army, uh, etc. Uh, actually, Kao Tsintay Tres karoon nga ato ang gisilibrar, ato ang mga hero sa ato Pilipinas nga sila nagkuha naka, no nakahatag og independente sa atong nasod no uh, akong nakita nga taga ang sila og importansya nato no taga ang importansya nato sa tagsa tagsa nato ka lungsod kay sila magod ang naghatag kanato og guidance no nga unsaon nato pag ispol uh, peaceful sa tuang tagsa tagsa ka syudad Gani, pasalamatan na kung ang veterans nga always yun no, nga kada na ay mga activities na sila. Salamat yun yun. Bisa ka ang atong edad murag sumasalop na pariyaman ta. No? Pariyaman ta pero importante yun nga atong atong i-guide ang mga bata No? Atong i-guide ang mga tono. Kung kahulugan sa atong serbisyo sa unang panahon. Gani, dili mag na ma-perfect, no? Hindi na ma-perfect ang kahapsay o kalinaw sa atong katagsa ka Ang ato alang, nga maningkamota, nga matabaga na ito ang siyudad sa panabo, nga hapsay pagpamuyo, o hapsay nga pagkatulog sa kagabiwan. O na, muhangyo ako sa tanang puwersas, kapulisan. Ay, eh, padayo nato ang kalinaw, sa atong siyudad sa Panabo. Sa so, tanang armadong pwersa, kauban sa ato ang presidente, no, Nicolas, sa atong veterans, uh, importante nga, agi partisipasyon sa kalinaw sa Panabo. Ano lang siguro, no? Kaya salamat o may buntag ang tanan.